Hello mga brad, mayong gabi Di ay, sa itong mga brad For to this video Di ay, mga brad, oh, ato din ipakita Sa inyo ha, ang kanindot bitaw Ang kanindot sa kinabuhi O sa kanindot dire ah, sa itong purekto Sa itong project bitaw karon mga brad Mone uh, Ganahan natin sa construction worker kay, Kaya ng buhaton Ang dilit nato kaya ang buhaton ah. kanang nyo, kaya din buhaton mga brad Bitaw na no? Yan kung walang construction worker dahil mga brad wala dahil nga ni ngani, kalami ah nga kalami man yun nga ni dahil kanindot bitaw nga uh, mga proyekto bitaw mga brad mga design yan o no, mga koblet diha o oh, mga ilaw mga brad ay sus di dyo, ka magmahay murag sa ako ah. hindi ka magmahay lodi <laughs> joke lang. Oy, bita mga brad, no. Kana bita mga ginadaon ang mga construction worker, no. Ayun, tanan nyo, gidaon. No? Ay, kinindot kayo nyo makita dire sa kwan ba. Sa, tanan nyo makita nga uh, mga proyekto, bita, no. construction worker, raba na niya. Kinibita, oh. Dire lang, gud, oh. Sus, ang kahago niya ni sa pagbuhat ni aning uh, proyekto, ha. Finish kalas, oh. Napay uban dire nga, kinang, Uh, baklas ka bit bitaw mo na uh, kapoy bitaw na daghan kay trouble bitaw maklas ka bitaw ang ana di mo ma di na sa kanang project sa mga trabaho pero ano yung i na kay grabe nindo tarabani eh. kini ginung logo ano kay una mura jud kag nasa uh, kabundukan bitaw nga tawo ini ko kuan eh. naglakaw ka sa dulo mga dalan yeah. ngat padong sayang dughan ay bitaw mga brada nindut do, dop nindut bitaw ni dere mga brad niya project ko <coughs> ah simple kita nagudad dere kani open dik ani mga brad kita ni sa buntag bitaw sa adlawan kita ni dere ang laguna lake kano laguna lake da mga brad no. nindut kaya nag overlooking diya mga brad kaya taas gud ni na bundok mga brad ihe bundok ha <coughs> bitaw mga brad na no. kini pag kini mga construction worker mga bad kugihan gihan kay ni shout out de, de deha sa mga construction worker de na ug sa ato ang mga namuno sa project bitaw mga PIC nga butan kayo ah, sempre butan kay ni ah, PIC dere tapos open pa sa tao kana bitaw nit magtrabaho kana bitaw ang PIC ay kanang barkada barkadista kayo sa kanang kwan sa mga uh, mga worker bitaw kada bitaw imuhang facing bi a uh, pili bitaw nga bisa pa unsa ka sa iyang pananaw bisag unsa ka imo position kay kwan jud ka kana murag close ba i e, close sana sana all close <laughs> bitaw sa to facing a uh, buutan kayo shout out day thank you kay sir kay waju kay kwan <coughs> wa jud kay pili sa sa mga worker bitaw bisag uh, la tanan imo ha jung gihatagan og uh, maayong pagtagad i all <laughs> bitaw mga bird no shout out kay inot kay ni Kublet diri house mga bird ang mga construction worker da mga bird bisag uwan init ang kagian ani mga bird kusog kay niyo trabaho gyapon ni mga bird kay tungod sa pamilya bitaw ang uh, pamilya nga ilang gi uh, hatagang suporta kada uh, adlaw i kanabi tong gusto nila makapa-eskwela sa ilang mga igsoon, makapa-eskwela sa ilang anak, makahatag og ug kaugmaon sa ilang uh, pamilya bitaw sa my future bitaw sila i uh, sana all my future. Muna mga brad nga dili pwedeng i-down na to ang ato ang mga kaigsoonan nga nag construction worker kay kaya nila magbuhat o sa dili na to kayang buhaton bitaw mga brad no ang lang dere ang point lang nato niyan ni sa tong kinabuhi nga magpuyo tag malinaon ay kay dili ta mang daot sa uban i bitaw mga brad no kana dili ta maghilas hilas bitaw kung di man ta pwedeng di man ta angay maghilas hilas kay wa man di matadunahan bisag adunahan siguro ta mga bro dili ta pwede maghilas-hilas bitaw diha